Sa kauna-unahang pagkakataon, makikita natin kung saan ipinupundar ni Marian ang kanyang kita sa pag-aartista. So ito ho yung kauna-unahang apartment na naipundar ni Marian. Kailan ho ito itinayo, Mami?
Last four years na po.
Four years na. Ilang units po itong nandito?
Ah, twelve units po.
twelve units. Sa halos anim na taong pag-aartista ni Marian, naging masinop raw ito sa pera. Patunay nga nito ang iba't ibang investments na mula sa kanyang mga kinikita. So ito ho, isa rin sa mga investments ni Marian. Aha. Ilang door apartment ho ito, Mami?
Ah, four po, four unit.
Four units. One, two. Paano mo ininvest ng tama ang kinikita mo?
Pinalaki kasi ako ng lola ko na kahit ibinibigay ang lahat sa akin, pinaunawa niya sa akin na ang buhay mabilis lang. Kailangan magaling ka mag-isip. Kailangan lahat ng pinaghihirapan mo, ilalagay mo sa bagay na alam mong hindi mo pagsisisihan. At balang araw, kapag nakaupo ka sa silya mo, tinitignan mo na lang, ay, na-invest ko yan. Ay, ayun pa yung isa.
So ano naging diskarte mo? Sa bawat kita, ano yun?
Sa bawat kita, sa bawat soap na ginagawa ko, may goal ako.
Ipon? Paano?
Example, um, Marimar. Ano ang goal ko pag, pag natapos ang Marimar? Pag kinita ko tong Marimar, ano ang i-invest ko dito? Number one, gusto kong bumili ng bagong van. Number two, gusto kong bumili ng lupa. Tapos yung mga lupa na yan at yung van na yan, meron na yung total kung magkano yung price niya. May mga ganun na ako. So kailangan bago matapos yung Marimar, yung total ko, na example kung magkano man, kailangan nakita ko yun.
Anumang tagumpay at estado sa buhay ang naabot ni Marian ngayon, labis ang kanyang pasasalamat sa tulong ng kanyang mga tagahanga at pamilya at sa walang sawang pagmamahal na ibinibigay sa kanya ng mga ito. Ano pang kulang sa'yo?
Sa ngayon masasabi ko wala. Kasi si nanay, ang tanging hiling ko lang, gusto ko maging malakas siya, maging mahaba pa yung pagsasama namin dalawa. Si mama, maging masaya din siya sa buhay niya, sa partner niya.
Marian, you are well-loved. Paano naman nagmamahal ang isang Marian?
Todo ako magmahal. Lahat ng meron ako ibibigay ko. Diba sabi nila pag binigay mo ang kamay mo, pati braso, ako walang ganon. Buong katawan ko ibibigay ko.
Alright, ano ang aral ng buhay ni Marian Rivera?
Ang buhay kasi eh, parang gulong eh. Umiikot talaga tayo. At dahil sa pag-ikot na yan, marami kang pagdadaan ng mga pagsubok. Pero basta ginusto mo, may nagmamahal sa'yo, nakukuha lahat sa dasal. Tatayo at tatayo ka at kailangan sabihin mo sa sarili mo, walang sino man ang pwedeng pumigil sa akin basta gusto ko.